Ayan, nandito na naman tayo sa ating mini talipapa. So, good morning. Medyo tinanghali kami ngayon, guys. So, Lunes na naman. So, ngayon Lunes, guys, eh, sasahan na natin. Pero sana marami tayong benta today. So, flex lang natin ang ating gulay for today, guys. Eto, sitaw. Pampahaba sana ng buhay. Kaya lang, guys, sa sobrang mahal nito, mukhang iikli ang buhay natin dahil mapapamahal tayo dito kasi sobrang taas ng presyo ng ating sitaw ngayon, guys. So, puhunan pa lang natin is 90 pesos na. So, bentahan namin dito is 120 pesos. Samantalang dati 60 lang yan. So, imbis na humaba ang buhay natin, guys, mukhang mapapaikli sa sobrang mahal talaga. So, gulay Tagalog, guys, ngayon ang umaarangkada. So, yun muna, guys. So, ituturn na lang kayo ng camera ko sa mga paninda namin. See you later.
Oh. 150 sa buuhan. Tapos 160 yung ano.
Saan nga? Kulang tuloy ng prutas.
160 yan.
Oo, sayang. Yun, 110 lang yun. Bukas, 160 na uli yan. Yan lang ang aanuhin mo ngayon, isda. Chat ko na. Ako lang magkano.
Message mo. Ayan lang.
Ayun lang.
Oo. Saka yun ang nuggets ko.
Tsaka yung nuggets.
Thank you.
Okay. Anong chop nito?
Ha?
Anong chop?
Pamprito.
Prito, okay.
Tapos ano pala, bigas.
Ilan? Meron ka?
Tatlo.
Padala, chat ko na lang lahat sa'yo.